Alauna ngayong hapon ay isasalang na sa preliminary investigation ang dalawang PNP-SAF troopers na sangkot sa moonlighting. Ito ang dalawang SAF commando na natuklasang nagbibigay ng police protection sa isang Chinese national na naninirahan sa Ayala Alabang Village sa Muntinlupa City. Sa isinagawang 41st anniversary ng PNP-SAF sa Fort Santo Domingo sa Santa Rosa, Laguna, kinumpirma ito ni PNP spokesperson at PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo. Ayon kay Colonel Fajardo, isasagawa ang preliminary investigation sa kasong alarm and scandal sa Muntinlupa City Prosecutor's Office. Sa ngayon, sabi ng opisyal, apat na sa 9 na PNP-SAF Commando na sangkot sa usapin ng moonlighting ang narito na sa Metro Manila, habang 5 sa mga ito ang kasalukuyan pang bumibiyahe patungo rito. Ipinag-utos na rin ni PNP Chief Police General Rommel Marbil ang imbentaryo sa lahat ng unit ng pulisya na maaaring nagbibigay din ng police protection sa mga VIPs. Giit ng General, tanging ang PSPG o Police Security Protection Group lamang ang unit ng pambansang pulisya na naatasang mangalaga o magbigay ng seguridad sa may banta sa buhay. Paliwanag ni General Marbil, mahigpit na pairalin ngayon ng PNP ang no threat, no protection policy. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.